Sa impluwensya ng mga fake news.
Lumabas na Pulse Asia survey na nagpapakita na malaki po yung ibinaba ng approval at trust ratings ni President Marcos. How concerned?
Nalaman po natin na ang respondents dito ay 2,400. So sa 2,400, hindi naman po ito nagre-reflect ng sentimiento ng kabuuang more than 100 million people or Filipinos in the country. Sumasalamin din po ito sa impluwensya ng mga fake news.
Madam Secretary, hindi po ito impluwensya ng fake news. Ang approval at trust rating ni President Marcos ay patuloy na patuloy bumabagsak. 25% na lang yung approval ratings niya at yung trust ratings ay 25%. Ganon din kay Chiz Escudero, ang Senate President, 39%. Ang trust ratings niya are 38%. Ang kay Speaker Romualdez, ang approval at trust ratings ay 14%. Bukod tangi si VP Inday Sara ang tumaas yung approval at trust ratings, 59% hanggang 61% yung trust ratings niya. Kaya bumagsak ang ratings ni President Marcos dahil wala siyang pakialam sa mga presyo. Tumataas ang bilihin, Madam Secretary.
Sa impluwensya ng mga fake news na nagkakalat. So, kung ang mga tao man na ito ay nagbigay ng kanilang mga opinyon, marahil ay bunga ito ng mga fake news. At kung ito man ay totoong nagkaroon ng pagsagot, hindi na naman po pabayaan ng gobyerno dahil dapat natin malaman ang mga respondents, saan ang mga respondents, ang mga respondents ba ito ay nakakatanggap ng totoong news o naiimpluwensyahan ng fake news. So ang mga respondents ba na ito ay hindi nakakarating ang tulong ng gobyerno? So dapat din po nating malaman ito.
During the interview of Pulse Asia President Ronald Holmes, sabi niya, isa daw marahil sa dahilan ng pagtaas din ng disapproval rating ni PBBM ay yung pagtugon sa pangunahing problema like yung matataas na presyo ng bilihin, kakulangan sa kita o yung sahod at yung paglaban daw po sa katiwalian.
Kaya nga, ang tanong po natin dito, 2,400, nakakarating po kaya ang serbisyo ng gobyerno? So kung ano, saan man nanggagaling po itong opinion ni Holmes, Mr. Holmes, okay? Yan ay kanyang opinion. Siguro mas maganda rin po na malaman niya kung ano ba talaga yung katotohanan. Baka po kasi nasasapawan ng good news ng mga fake news.